So, di yun na nga. Friday, anong oras na? 12:19 ng tanghali. And kung sa Maynila, pa ulan-ulan, dito naman sa Siquijor ay ganyan po kaaraw mga kaibigan. So ito, pakita ko lang sa inyo yung itong rest house. Ayan. So ito yung gate. Malawak na space. So ito may dalawang kwarto dyan. Tapos ito may andyan ang swimming pool. Tapos doon may rooms din doon. So ito, paparentahan nila to eh. So masayang ano to, get away. Yan, pwede mag-ihaw dyan, pwede din magluto. Pool, malalim, 10 feet. Dun sa dulo. Si Madam,
Mag-shake tayo.
mag-shake ta. Ang dalawa nating bantay. Kamot ng kamot. So, hindi ko alam kung anong ganap today. Nakadepende dito sa taong to.
Balete. Balete.
Punta daw sa may Balete.
Oh, tapos dahil.
Yan ang isa sa mga ano yan, tourist spot.
Hindi, yung ano, mga anting-anting. Anting-anting mo ba?
Oo.
Ha?
Magpapalakas tayo ng anting-anting.
Pa-renew.
Akala ko magpausok. Hindi. So, second day ng Gala Pa More sa Siquijor. Ano ngayon? 3:50. Mag-aalas 4 ng hapon. Sama pa rin si Kois Ryan at
Alright.
magsuroy-suroy ta.
Sorry, sorry. Na ano, na farm.
Pang 4x4 to eh.
<laughs> 4x4 Kia to.
4x4.
Parang 1925 ata itong Kia na to.
1926 naman. Medyo latest.
Oh, grabe. Oo. Sabi gani.
Nais kong malaman mo iyo ako. Ano kaya ito? Babuyan.
Hindi, isdaan pala yan.
Ah, isdaan.
Oo. Magiging ano pala yan, magiging pasyalan ng mga estudyante.
Ah.
About sa mga, yan yung sabi kanina, yung pagpirma-pirma namin. Okay, pirma na.
Ay, di.
So, okay na yan.
Di, oh.
Ayos na yung lakad naman kanina. Successful.
So ito na ang main road.
May pala.
Lazi?
Ito Lazi, di ba?
Oo.
Lazi, Siquijor.
Ito yung nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan ni Meme Vice, si Lazi.
Tsaka si Lazi, tama no.
Si Lazi, sino yan?
Si MC.
MC. Oh.
Ayan nga, sila nga.
Andito pala yung kasi nga andito pala oh.
Sila nga yung mga maiingay. Oh, may program, may volleyball.
Oh. Hindi, dahil kay Kuya Chicks yan. Oh, ay, okay lang, okay lang.
Oh.
Babalik lang kami. Sige lang, wag mag-alala.
Huwag kayong magkagulo.
Babalik siya. Huwag kang mag-alala.
Huwag kayong nagkakaguluhan kayo.
Oo, babalik siya.
Ito na.
Ito na. Sige. Kausapin mo na sila. Dahil ito na.
Balete Tree. I heart Balete Tree. So ito yung ang laking puno ng balete.
Pero dito muna sa I Heart Balete.
I heart.
Yan.
So, ito ay tourist spot na dito. Hindi ko alam kung anong meron. Pero may malaking balete. Ang ganda ng balete. Ay, nakikita niyo ba yung puno? Sobrang laki ng puno. Tapos may mga tindahan, mga kainan. Very tourist spot na.
Ayan na lahat ng ano.
Kahit mga souvenir, oh. Mga...
Okay na po. 3, 4, 5.
Magkano sa ganito, ate? Ay, ito 150 pala. 150. 35. Uy, oh. Closer look sa balete. So ngayon, ito may mga isda dito. Ayan, tapos ipapangat-ngat mo.
Dito mo tira.
<laughs> Ipapangat-ngat mo yung paa mo.
Dito tayo sa may balete talaga.
Ang lalaki naman yung...
Hindi, dito tayo sa mga malalakihan talaga. <laughs> Hindi lang isda mo yung malaki. Mas malaki din.
Baka hindi na nga, baka isubo na yung paa. Uy, the balete. <laughs> Ano?
<laughs> Grabe naman, grabe naman to si Kuya. Parang ayaw niya. Sabi niya, ito.
Bakit? Oh, bakit?
Kakakain lang nito ng aming kapatid na ano, yellow pin.
Teka nga.
Grabe naman.
Relax lang. Grabe naman kayong ngumatngat naman. Hindi naman, maawa naman kayo.
Subukan nga natin.
Marioso. Nangangagat yung isa.
Subukan nga natin kung mangangat-ngat o namangagat.
Oh, tingnan mo, oh. Agay!
Uy! <laughs> Aray! Ang laki naman na ito. <laughs> Nakakatakot naman. <laughs> Hoy!
Amo na kaning Hilberg yung contact nila, kaya kadto sa Hilberg.
Tignan mo, ang laki.
Ang Hilberg ni palapit man sa akon.
Grabe naman to siya. Uy, relax lang.
Ano ba ito? Tilapia ba?
Hello. Oh, pero basi wala, hindi yung Hilberg nakuha nila, wala.
Yan.
Ayan, sige.
Ano nga deal nila?
Ang laki naman na.
Sige lang, itesting mo yung malaki.
Sige. Hoy!
Yan.
Ang si Hilda contact nila sa akon, pero ang Hilberg ni contact sa akon.
<laughs> Huwag kang lumapit! Ayan.
Ah, ayun.
Ikaw nga pakagat ka doon sa malaki.
Ay, ayok.
Ha?
Ah, grabe naman to siya.
Ayun na, naramdam na ramdam ko naman
Oh! Sus.
Na
masyado.
Uy, grabe.
sila nagambal guro na buhat ako iya ko sino.
Grabe naman to. Akala ko makarelax sa pagpapawisan pala.
Ay!
Uy, sus, Mario Joseph.
Kakabahan pala. <laughs> Hindi pala marirelax.
Hindi pala marirelax.
Akala ko marirelax.
Okay.
Bakit ganun?
Uy, grabe naman to siya. Uy, relax lang.
Ang laki naman masyado. Yung binti ko na yung kinakagat mo. Hindi.
Hello, sir. Wala ko idea kung nakuha nila ng
Grabe naman sila.
Uy,
Ano, yung...
Hilberg.
relax lang.
Pero ang iba sa Hilberg,
Wala bang ngipin?
Uy, grabe.
wala sila nakuha mo. Or basi
Lahat ng malalaki nandito na sa akin.
Yan. Sabi ko naman siya. Oh, ayan.
wala nag-reply lang
Ay.
Grabe naman.
siya ni sir, pero wala siya nag
Yan, yan. Kainin mo yan. Yan, Monarch.
Ang dami ko pa namang mga dry skin.
Monarch. Monarch yan.
<laughs>
Uy.
First time ko na ganito kalaki.
Oo, wala ako abot ko balo ko sila nakuha nila.
Maliliit lang dapat eh. So, parang sa una lang nakakatakot pero
Sige.
Oo, pero kung red shirt
Okay.
masasanay ka rin.
kung red shirt na gikuha mo.
Parang panloloko sa'yo ng ex mo.
Kaya red shirt dapat
<laughs> Charot.
ang red shirt.
Uy, grabe pala yung ano pala.
Pero napaka-majestic nung ang ganda ng puno.
Uy, sus Mariosip.
Kaya
Grabe naman kayo naman.
Grabe, ramdam na ramdam mo talaga yung...
Wala na bang mas lalaki pa sa inyo? <laughs> Parang isusubo niya na yung hindi liit pa. Uy, grabe.
Pero favorite nila yung paa ko kasi dry ang ano ko eh, talampakan ko eh.
Okay. Uy!
Kaya <laughs>
Kakatakot naman.
ba't nag-aagoy-agoy ka?
Uy! Uy!
Mapapaagay-agay ka talaga <laughs> dito. Ang lalaki kasi nila, oh.
Oo, grabe naman to. Sus Mariosip naman talaga, oh. Wala nang mas lalaki pa dyan. Kasing ng paa mo.
Tignan mo, oh, kasing laki na ng binti ko yung isa.
Oo. Oo. Oh, sus.
So, ramdam na ramdam mo talaga yung
Parang ayokong ilublob yung paa ko kasi parang kakainin nila yung hilba. Oo.
pag nilubog mo, no?
Uy, naku Mariosip. Uy, nakakangiti. Relax lang. Ah, grabe naman.
Ito naman masyadong matakaw. Sige, kainin mo.
Kainin mo lahat. Dapat smooth na to ha.
Ay, hindi pa pala. Dapat pala.
Pagtapos ha.
Wala na ano yung ngumiwi siya, oh, Kuya Chicks, oh. Yan siya, oh.
Tignan mo sa akin pumunta lahat oh.
Ito siya, oh.
Ang lakas naman ng puwersa na itong puti na to. <laughs>
Mild lang. Yung pressure, mild lang. Huwag yan.
Masyado namang maano.
Ay, grabe naman. Ganito pala yung... Ay, parang... Idapa ka nga, Kuya Chicks.
Ay, <laughs> ayoko masakit.
<laughs>
<laughs> Masakit. Naisip ko na rin yun, masakit. It's ouchie. Ouchie.
Ah. Grabe naman itong mga isda.
Ito, napakalaki na ito.
Oh, talagang asos ang Mario. Sos.
Okay, kainin nyo lahat.
<laughs>
So, ramdam na ramdam mo yung puwersa kasi ang laki nilang isda.
Grabe.
Naisip mo na ba yung naiisip ko?
Naiisip ko na din, pero pa, masakit pala. Kay Jessica na ako. Huwag na dito.
Parang hindi ko gustong itry.
Sa aking Jessica na lang.
<laughs> Parang masakit.
Ayoko. Masakit.
Sa paa nga, inaramdam ko paano pag sa anez pa.
<laughs>
<laughs> Ayaw. Doon naman kayo, doon kayo sa kanila.
Sorry guys.
<laughs> Doon na kayo sa kanila lumapit. Ayaw. <laughs>
Sige na, try. Ay, sige lang, okay lang na.
Anong lugar to?
Palito.
Paliton Beach. Paliton Beach. Dagat Gaming, mga kaibigan. Sarap ng hangin. Ano ba tawag? Parasailing, ano ba tawag dyan? Para eme. Ah. Tabing aso. Sarap lang mahangin. Ay, oh. Parang hindi rin kaya ko nila ko.
Kami, ako yun.
25. 25 per person. Medyo, ano, low tide.
So, pabalik na kami. Sumilip lang. Okay naman. Dami ring tao. Ano oras na? 6:01. 6:01 na pero medyo maliwanag pa rin. May ano na ulit. So, di yun na nga. Nasa 6:12, nasa main road tayo. At gusto daw nilang mag-pizza sa Dolce Amore. Uy, si Puti. Hi, Puti. Oh, look at that. Let's eat. Let's eat. Oh, thank you. Done eating sa Dolce Amore. So, pabalik na sa ano. Pabalik na sa bahay. At sisimulan na natin ang tintahan sessions. Wow! Habang nagchi-chill. It's chill time. Let's go. Oh, so di yun na nga. Ano oras na? Gabi na, wala akong orasan eh. It's tattooan sessions. It's tintahan time. So, di ko alam kung nakikita nyo eh, pero ito na. Magtatatuan na ulit. At ito yung, nakikita nyo na ba? Ito yung ipapalagay ko. Ay, hindi na nakikita ito. Sa dibdib ako. Sana nakikita nyo. So, may kinalaman siya sa astrology, something something, the Pentacles of Mars. Third pentacle, sixth pentacle. Let's see.